Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, driver na nang-araro ng 15 sasakyan sa Commonwealth Avenue, positibo sa droga. Flash flood sa Capiz, ikinasawi ng limang katao. Mandatory face mask ipinatutupad sa lalawigan ng Quezon, bunsod ng pagtaas ng kaso ng respiratory illnesses.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nagpositibo sa ilegal na droga ang UV Express driver na sangkot sa aksidente sa Commonwealth Avenue, ayon sa Quezon City Police District o QCPD. Umamin din umano ang suspect na kinilalang si Roel Flores de la Serna na gumamit siya ng shabu ilang oras bago nangyari ang aksidente. Dahil dito, sinampahan ng mga kasong murder, frustrated murder, malicious mischief, abandonment of one's own victim, at resistance and disobedience to a person in authority ang driver. Noong Biyernes nang inararo ng UV ang 15 sasakyan sa tapat ng Commission on Human Rights sa Barangay UP Campus, Quezon City, na ikinasawi ng isang delivery rider habang 13 iba pa ang sugatan. Nasa kustodiya ng QCPD si De La Serna na nahaharap din sa paglabag sa Republic Act No. 10586 o Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013 sa Quezon City Prosecutor's Office. Umakyat na sa lima ang nasawi bunsod ng malawakang pagbaha sa Capiz na dala ng Bagyong Ramil. Ayon sa Capiz Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, bukod sa unang nasawi sa pagkalunod sa Ivisan, apat na iba pa ang kumpirmadong binawian ng buhay sa magkakahiwalay na insidente sa Roxas City. Nitong nagdaang weekend nang magmistulang malaking dagat ang ilang bahagi ng Capiz matapos bumuhos ang katumbas ng halos isang buwang pag-ulan kahit na walang nakataas na typhoon signal sa lalawigan. Nasa higit 3,300 na mga pamilya o 9,665 na mga individual mula sa 61 na barangay sa Capiz ang apektado ng pagbaha, kabilang sa Roxas City na nagdeklara na ng state of calamity. Ipinag-utos ng Quezon Provincial Government ang mandatory na pagsusuot ng face mask sa lahat ng indoor settings at outdoor area. Sa gitna ito ng tumataas na kaso ng mga sakit tulad ng sipon, ubo at pneumonia. Paliwanag ni Governor Helen Tan, kinailangan ng pagpapatupad ng masking rule upang mapigilan ang mabilis na pagkalat ng mga naturang sakit at mapangalagaan ang kalusugan ng mga residente, lalo na ang mga vulnerable na sector. Hinimok ng provincial government ang mga residente na maging maingat at agad na magpatingin sa mga doktor kung may sintomas ng sakit. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.